Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Juan Kapitulo trese versikulo trenta y kuwatro. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko, na kayo'y mga gibigan sa isa't isa, na kung paanong iniibig ko kayo, ay mga gibigan naman kayo sa isa't isa.
Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo, mag-ibigan kayo. Kung paanong inibig ko kayo, gayon din naman mag-ibigan kayo.
Juan Kapitulo katorse versikulo uno. Huwag magulumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin.
Si Jesus ang daan, huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin.
Juan Kapitulo katorse versikulo onse. Magsisampalataya kayo sa akin na ako'y nasa Ama, at ang Ama ay nasa akin, o kung di kaya'y magsisampalataya kayo sa akin dahil sa mga gawa rin.
Maniwala kayo sa akin, ako'y sumasa Ama at ang Ama'y sumasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito.
Juan Kapitulo kinse versikulo kuwatro. Kayo'y manatili sa akin, at ako'y sa inyo. Gaya ng sanga na di makapagbunga sa kanyang sarili maliban na nakakabit sa puno, gayon din naman kayo, maliban na kayo'y manatili sa akin.
Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayon din naman, hindi kayo makapamumunga kung hindi kayo mananatili sa akin.
Juan Kapitulo quince versikulo nuwebe.
Kung paanong inibig ako ng Ama, ay gayon din naman iniibig ko kayo, magsipanatili kayo sa aking pag-ibig.
Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman, iniibig ko kayo, manatili kayo sa aking pag-ibig.
Juan Kapitulo twenty versikulo twenty-seven.
Nang magkagayoy sinabi niya kay Tomas, "Idaiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay, at idaiti mo rito ang iyong kamay, at isuot mo siya sa aking tagiliran, at huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin."
Saka sinabi kay Tomas, tingnan mo ang aking mga kamay at ilapit dito ang iyong daliri. Ipasok mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Huwag ka nang mag-alinlangan, maniwala ka na.
Juan Kapitulo twenty-one versikulo quince.
Kaya't nang mga kapagpawing gutom sila, ay sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako ng higit kaysa mga ito? Sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi niya sa kanya, pakanin mo ang aking mga kordero.
Pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito?" "Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo," tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga batang tupa."
Juan Kapitulo twenty-one versikulo sixteen.
Sinabi niya sa kanyang muli sa ikalawa, Simon anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi niya sa kanya, alagaan mo ang aking mga tupa.
Muli siyang tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Ani Jesus, "Pangalagaan mo ang aking mga tupa."
Juan Kapitulo twenty-one versikulo seventeen.
Sinabi niya sa kanya sa ikatlo, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Nalumbay si Pedro sapagkat sa kanya'y sinabing makaitlo, iniibig mo baga ako? At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay, nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakanin mo ang aking mga tupa.
Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat makaitlo siyang tinanong, "Iniibig mo ba ako?" At sumagot siya, "Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay, nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga tupa."
Gawa Kapitulo tres versikulo nineteen.
Kaya nga mangagsisi kayo, at mangagbalik loob, upang mangapawi ang inyong mga kasalanan, upang kung magkagayon ay magsidating ang mga panahon ng kaginhawahang mula sa harapan ng Panginoon.
Kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan.